Hi guys! So for today's video, magluluto, nagluluto ako ng balatong. Kasi gusto raw ng asawa ko ay yung maghapon ng ulam. O so ayan, balatong, di ba? Yan, nilaga ko muna yung munggo, tapos malambot na. Dinagdagan ko ng sabaw, nilagyan ko ng sibuyas, tiniplan ko ng pampalasa. O, diba? Masarap yan. Paborito ko ito, eh, balatong. Tapos lalagyan natin mamaya ng sotanghon at talbos ng sili. Diba? Maghapon ng ulam yan. Pakuloyin lang natin. Sarap na pang ulam. Pero ito pang Friday na ulam daw ito eh. Saturday na ngayon. So late. <laughs> So yun lang guys. Um, ulam idea lang, 'di ba?